Ayan, eto. Dito nyo dadalhin yung pet shop nyo. Mayroon silang laruan. Oh, muntik na naming pasyalan. Yung pala, nung nabasa namin backyard, ano pala to, palaruan ng mga aso. Ayan na, dali nyo dito yung mga sweet nyo. Ayan, yung aso. Tingnan mo yung aso. Ang gwapo ng aso. Oy! Hala ka, sinamantala wala pa yung gwardiya. Ayan. Makulit na aso. Ayan ang Shih Tzu ko. Ah! Ah! <laughs> Ano pala talaga ng aso to? Kaya tingnan mo. Ayan, smoke your paw. Ah, di ba? Ayan ang Shih Tzu ko. Ay, naku po. Dumaan na doon sa drum. Ayan, yung Shih Tzu ko. Oo, oo, oo. Sige na. Mag-swing-swing na yun ah. Sige, babaliktad ka dyan. Sige.
Hindi, gaganin.
Huwag na, wag na. Alis ka dyan. Oh, ayun oh. Hindi na, alis ka na. Bye-bye. Dali nyo na dito yung mga sweets nyo. May palaruan dito sa Ayala Mall, Cloverleaf.